Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog natin mga ka-inspired, pag-uusapan natin ng mga bagay na meron ka kung bakit hindi ka maiwan ng isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na meron ka kung bakit hindi ka maiwan ng isang lalaki is loyal and faithful ka sa isang relasyon. Yan ang unang bagay ka-inspired kung bakit ang isang lalaki o ang mga kalalakihan ay nahihirapang iwan ng isang babae sapagkat ka-inspired, yung babae na yon ay napaka-loyal at napaka-faithful sa kanya. At alam na mga kalalakihan, lalo sa panahon ngayon na ilan na lang ang mga babaeng ganyan, nabibilang na lang. At kung, ba- at kung kasali ka sa porsyento na yon ng mga babaeng loyal and faithful, eh, mataas ang value mo at mahirap kang iwan. Isipin mo, pati babae ngayon nagloloko na. Pati babae ngayon mga nagtataksil na. Pati, ngay- pati mga babae ngayon naglalandian na. At kumakabit-kabit na. At talaga namang kung ano na rin mga ginagawa sa buhay nilang kamalian. At kaya dahilan kung bakit nasisira ang isang relasyon. Di ba? Yung ibang babae may asawa at anak na, pero tingnan mo naman kung ano na pang pinagagawa sa buhay. Puro kalandian pa rin. Puro pagtataksil pa rin. Pero ikaw, loyal ka. Faithful ka sa boyfriend mo. Loyal and faithful ka sa mister mo, sa partner mo. At alam niya yon, di ba? Sigurado ko, sa isang relasyon, ang babae at lalaki, nagtetestingan yan. Nagtetestingan? Tinetesting mo siya, di ba? Kung talagang, kung talagang tapat siya sa'yo at kung talagang mahal ka niya. Ganon din ang lalaki. Tinetesting din naman ka, namin kayo kung talagang tunay ang pagmamahal niyo at kung talagang tapat kayo sa amin. Sa maraming paraan. At sigurado kung talagang totoo kang loyal and faithful, malalaman niya yan. Sa isa dahilan kung bakit nahihirapan ang isang lalaking iwan ng babae. Dahil di lahat ganyan. Sana manatili kang ganyan. Para ano man mangyayari, eh, magkaroon ka pa rin ng pangmatagalang relasyon. Makakatagpo't makakatagpo ka pa rin talaga ng lalaking tunay na magmamahal sa'yo at iibig sa'yo ng wagas ka-inspired. At ang pangalawang bagay ka-inspired na meron ka kung bakit nahihirapan ang isang lalaki na iwan ka is madali at maayos kang kausap. Yan ang pangalawa ka-inspired. Alam nyo mga ka-inspired, napakahalaga niyan. Kaya nga pala ko sinasabi sa inyo na dapat maayos kang makipag-usap sa asawa mo, sa boyfriend mo, ano man ang problema, ano man ang sitwasyon, ano man pinag-aawayan nyo, sikapin mo pa rin maging mahinahon sa abot ng iyong makakaya, sapagkat walang naaayos na problema kapag ka parehas kayong mainit, parehas kayong ayaw magpatalo at walang gusto magpakumbaba.
Dapat ka-inspired sa lahat ng pagkakataon. Okay man kayo o hindi, dapat maayos at madali kang kausap. Kapag nakita ng isang lalaki na ganyan ka, ay sigurado akong mas lalo kanyang papahalagahan. Mas lalo siyang mahuhulog sa'yo at mas lalo kanyang mamahalin dahil doon, mahihirapan siyang iwan ka sa kung anumang dahilan. Dahil hindi lahat ng babae ganyan. Yung ibang babae, masyado talaga yan eh. Yung ibang babae, ayaw, makip- ayaw magpatalo niyan. Bakit? Sa mga dahilan, masyado kayong emosyonal. Emotional ang mga kababaihan. Kaya pag galit, walang nananalo. Feeling nyo kayo lagi ang tama. Diba? Kasi emosyonal. Walang logic dyan eh. Hindi gumagana ang utak, hindi nakapag-isip ng maayos ang babae kapag siya emosyonal. Bunganga ang gumagana sa inyo. Kaya naman, kapag ang isang lalaki talaga naman nakatagpo ng isang babae na marunong makipag-usap ng maayos, madaling kausap, ay talaga naman ka-inspired. Magdadalawang isip yan na iwan ka, ipagpalit ka, at pabayaan ka. Sa halip, mas lalo kanyang iingatan, mamahalin at papalagahan ka-inspired. At ang pangatlong bagay, inspired, na meron ka kung bakit nahihirapan ang isang lalaki na iwan ka is hindi ka needy at hindi ka masyadong mahigpit. Yung pangatlo, ka-inspired. Kaya napakahalaga bilang isang babae, may partner ka, dapat di ka masyadong needy. Ang mga babaeng needy, pinagsasawaan yan, nilalayuan, kinaiinisan. Napaka-toxic pag ang babae masyadong needy. Nasasakal ang lalaki pag ganyan. Huwag kang masyadong needy. Oo, mag maglambingan kayo, maging sweet ka, pero huwag sobra. At matuto kang magtiwala, at matuto kang magbigay ng oras sa kanya at sa oras sa sarili mo. Hindi yung lagi kang nakafocus sa kanya. Puro ka pag-ibig, puro ka lalaki. At wala kang ginawa kundi maghinala, magduda, magselos, makipagtalo, makipag-away, magtanong, magdemand. Ang lalaki may bubuisit sa'yo. Mabubuisit sa'yo yan. Imbis na mahalin ka niya, imbis na higit ka niyang pahalagahan, ay mawawala yun na parang bula dahil sa pinapakita mong ganyan. At ang pagiging needy ay pagpapakita ng ikaw ay baliw sa kanya. Ang pagiging needy ay pagpapakita na ikaw ay di mo kayang mabuhay nang wala siya. Ang pagiging needy ay pagpapakita na ikaw ay para bang walang tiwala sa sarili mo na hindi ka na makakahanap pa ng iba. Ang pagiging needy ay senyales ng paghahabol sa lalaki. Ang pagiging needy ay talaga namang kawalan ng tiwala sa sarili at kawalan ng confidence sa sarili. Sapagkat palagi ang isip ng isip na talaga namang baka kung ano nang ginagawa niya. Palagi kang nagtatampo. Wala kang masyadong oras sa sarili mo. Masyado kang mahigpit. Pag ganyan ka, eh hindi siya matatakot. At magdadalawang isip na iwanan ka. Pero kung ang gagawin mo, hindi ka masyadong needy, hindi ka masyadong mahigpit, eh, mahihirapan siyang iwan ka, ipagpalit ka sa iba. Di lahat ng babae ganyan. Ang babae kapag nagmahal, ang babae kapag nakipagrelasyon, talagang humahantong sa sobra-sobra na eh. Pero huwag kang maging ganon. Pairalin mo pa rin ang utak mo. Huwag laging puso, magpakamatured ka. Matuto ka sa pagkakamali ng iba. Maging ganyan ka upang ang isang lalaki talaga namang pahalagahan ka, ingatan ka at i-keep ka sa buhay niya ka-inspire.
At ang pang-apat na values mo na meron ka kung bakit ang isang lalaki nahihirapan na iwan ka is totoo ka kung magmahal. Yun ang pang-apat ka inspired. Alam ng isang lalaki, alam ng mga kalalakihan kapag ang babae totoo kung magmahal. Akala nyo ba hindi? Sabihin ng iba, yung ibang babaeng manloloko dyan, hindi niya alam na hindi ko talaga siya mahal. Alam niya yun. Akala nyo hindi niya alam, nagpapakatanga lang talaga siya sa'yo kasi sobrang mahal ka niya at nakita niya sa'yo mga katangiang hinahanap niya sa babae. Akala lang ng ibang babae, napakatanga ng ibang lalaki. Hindi, alam niya yun. Mga logical yung mga yan. Nag-i-stay pa rin siya sa'yo kasi siguro, siguro crush na crush ka niya, mahal na mahal ka niya. O, gustong-gusto niya yung beauty mo, napakaganda mo, napaka-sexy mo. Ayaw niyang mas, ayaw niyang masayang yung mga in-, in-, ininvest niya sa'yo. Pero totoo, alam niya, totoo at hindi. At alam din ng lalaki kung totoong mahal mo siya o hindi. Totoo yan, maniwala kayo sa akin. Napakalakas ng pakiramdam din ng mga yan. Yung ibang lalaki lang talaga masyadong ano eh, masyadong sa real talk lang ha, masyadong mahihina, malalambot, kumbaga sa mas malalim na pang, ano eh, parang mga supot. Bakit? Eh, pag hindi ka mahal talaga ng babae, ba't ka mananatili dyan? Dami-daming babae sa mundo. Baka pineperahan ka lang yan. Yung ibang babae, ganyan, real talk lang. Hmm. Di ba? Yung ibang, yung ibang babae, na may mera lang din. Yung, yung ibang babae, kaya lang nakipagrelasyon dun sa tao kasi merong ganito, merong ganyan. Eh, naiintindihan ko sa pagkatang babae, ganyan talaga. Gusto, naghahanap yan ng lalaking masasandalan niya. Pero sana naman, matuto ka rin mahalin yung lalaki, di ba? Hindi yung puro, porket may kailangan ka lang, eh paano pag nawala na yung material, nawala na yung pera, eh di iiwan mo na siya? Ganun ba ang pag-ibig? Ganun ba ang pagmamahal para sa'yo? Di ba? Ngayon, yung may mga lalaki man dyan na alam niyo namang di kayo mahal, ang kailangan lang sa inyo pera, kung may nanonood man sa akin ngayon, iwan mo na yan. Eh, kay, pare, mahal na mahal ko, pare. O, mahal ka ba niya? Anong mahal niya sa'yo? Pera mo. Unahin mo ang sarili mo. Maraming babae dyan. Talaga naman kayo inspired. Sa mababaihan dyan, di ba? Dapat maging totoo kayo magmahal. Dahil ang isang tao na totoo kung magmahal, eh talaga namang binabalikan niya ng magandang pagpapala at tunay na pagmamahal din. Pag ikaw di ka tunay magmahal, unang-unang naapektuhan dyan yung puso mo, yung pag-iisip mo. Alam mo sa sarili mo, niloloko mo sarili mo eh. At alam mo sa sarili mo, niloloko, nagloloko ka ng ibang tao, nanloloko ka ng ibang tao. Pinaniniwala mo sila sa isang bagay na hindi naman totoo. Di ba? Sabi pa ng iba, maghanap ka ng ano, matandang mayaman na madaling matsugi. Matandang mayaman na madaling matsugi. Napakagrabe naman, di ba? Ganun ka na binababa mo yung integridad mo, pati ang moral mo. Binin mo, yung iba sa inyo ganyan.
Eh, practical na ngayon kayo inspired, di na usong pagmamahal. Yun ang akala mo. Palaging usong pagmamahal. Mula nang likhain ng mundo ng Panginoon, ang ginamit niya, ang dahilan doon ay ang pag-ibig niya. Kaya siya nag, kaya nagkaroon ng tao sa mundo dahil inibig niya ang tao. Tapos ikaw babaguhin mo yung ganyan-ganyan, iba yung paniniwala mo. Mas mahalaga sa'yo yung salapi, yung pera. Huwag kang ganyan. Sapagkat ka-inspired, ang tunay na kaligayahan sa mundo ay talaga namang ang pag-ibig sa puso mo. At kung wala yan, tunay ka ba talagang maligaya? Tunay ka ba talagang masaya? Maging totoo ka magmahal. Dahil kapag nakita ng isang tao o ng isang lalaki na ganyan ka, ay mahihirapan siyang iwan ka. Sapagkat isa yan sa kayamanang hindi niya pwedeng pabayaan magpakailanman sa buhay niya ka-inspired. At ang panglimang bagay na meron ka kung bakit nahihirapan ang isang lalaki na iwan ka is hindi ka masyadong maarte ng panlima ka-inspired. Ang problema kung bakit sa mga dahilan kung bakit ang isang lalaki nang iiwan at talaga namang para bang natitiis yung babae at napapabayaan dahil yung babae na yun sobrang arte, napaka-arte, napakaraming ganyan, talaga namang hindi mauubusan yan saan man panig ng mundo at kailanman. May mga babae talaga na sobrang, sobrang kung mag-demand. Ang taas ng tingin sa sarili. Tapos masyadong maarte, sobrang arte, na tipong ng, ng bababa na ng tao at ng ano na, ng mamata na. Diba? Maraming ganyan. Marami na kayo nakitang ganyan sa personal man o sa social media o sa kwento ng iba na may taong nang mamata, no, may taong grabe kung manghusga o sabihin natin manliit ng ibang tao. Porket ba mayaman ka, porket ba maganda ka, sikat ka, ganun ka na lang kung mang ano sa waiter o sa, sa mga maliliit na tao, dapat matuto ka pa rin rumespeto. Dahil walang permanente sa mundo. Kasikatan, karangyaan, kapangyarihan, pera, material na bagay, kagandahan, kabataan, lahat yan mawawala. Lahat yan lilipas. Lahat yan hindi mananatili sa mundo. Pero kung ano nyo, alam nyo kung ano mananatili, ang ipinakita mo sa tao, ang ipinaramdam mo sa tao. Lagi niyong tatandaan yan. Walang permanente sa mundo. Maging mabuti kayo sa kapwa nyo. Maging mapagpakumbaba. Sapagkat sabi nga sa Biblia, ang nagmamataas ay binababa at ang nagpapakumbaba ay tinataas ng Panginoon. Talaga naman ka-inspired. Diba? So isa bagay na meron ka, kung bakit ang isang lalaki ay talaga naman mas lalong naiilab sa'yo. Hindi ka masyadong maarte. Mahirapan siyang humanap ng katulad mo. Nahihirapan siyang talaga namang ipagpalit ka sa iba. At higit sa lahat, mahirapan siyang iwan ka. Ka-inspire.
At ang pang-anim na bagay ka-inspired na meron ka kung bakit nahihirapan ang isang lalaki na iwan ka is nakikita niya na masaya ka kapag may naaabot siya. Yan ang pang-anim ka-inspired. Yan isa sa mga katangian ng isang babae na gustong-gusto, hinahanap-hanap at pinapangarap ng karamihan ng kalalakihan na sila ay magkaroon ng babae na magiging proud sa kanila, magiging supportive sa kanila, at magiging masaya sa mga naabot nila. Hindi yung, yung ibang babae, real talk lang ha, real talk lang. Yung ibang babae, may naabot yung asawa, may naabot yung boyfriend, may tagumpay, may na-achieve sa buhay. Pero hindi man lang magawang ipakitang masaya siya, hindi man lang maipakitang sinusuportahan niya or proud siya. Sa halip, nagsusungit pa, nagdedemand pa, nakukulangan pa. Imbis na maging mapagpasalamat kayo sa Panginoon at makita mo sa boyfriend mo, sa mister mo na masaya ka dahil sa siya ay merong naabot sa buhay, nagtagumpay siya sa kanyang ginagawa, ang pinapakita mo pakatoksikan at kasalatan ng utak mo. Talaga naman ka-inspired. Iiwan ka niyan, maniwala ka sa akin. Hmm, ay maniwala? Subukan mo. Pakita mo sa asawa mo, pakita mo sa boyfriend mo na ikaw ay hindi ka proud sa kanya, na hindi ka supportive sa kanya, na hindi ka masaya sa mga naabot niya. Mato-turn off yan sa'yo. Maniwala ka sa akin ka-inspired, subukan mo. Sumo? Sige, subukan mo. Pag yan hindi humanap ng iba, ewan ko na lang sa'yo. Kaya huwag kayong ganyan. Boyfriend mo man, boyfriend mo man o mister mo na. Diba? Matagal na kayo o bago pa lang. Ano man siya, ano man ang kalagayan sa buhay, ano man sitwasyon niya, mayaman, mahirap, mataas ang katungkulan o maliit ang sahod o malaki, matuto kang sumuporta sa partner mo. Mahalin mo siya ng totoo at maging proud ka sa mga naabot niya. Maging masaya ka sapagkat makikita niya yon at dahil doon, papahalagahan ka niya. Nakadepende rin sa babae kung minsan ang pag-ibig at pagpapahalaga ng isang lalaki. Maging mabuti ka sa partner mo, sa mister mo, sa boyfriend mo, upang siya'y talaga namang mas lalo pang magsumikap sa buhay at mahirapan siyang iwan ka, pabayaan ka, tiisin ka, ka-inspired. At ang itong bagay ka-inspired na meron ka kung bakit ang isang lalaki nahihirapang iwan ka is mabait at masunurin ka. Yan pang-pito ka-inspired. At pinakahuli, kailangan mong maging mabait at masunurin. Kapag kaganyan ka, ang isang lalaki magkakaroon ng maligayang buhay sa'yo. Magiging masaya ang bawat araw niya. Magiging proud siya sa'yo at sa, sa kanyang sarili. Magiging kontento siya sa inyong relasyon. At magkakaroon siya ng tunay na kaligayahan sa puso, sa puso niya at damdahin, damdamin. Totoo yan. Kaysa yung matigas ang ulo mo, tapos ang pangit pa ng ugali mo, iiwan ka niyan. Hindi magdadalawang isip yan balang araw, pagpapalit ka niyan. Gusto mo ba mangyari yon? Paano kung may anak na kayo? Paano kung matagal na kayo?
Paano kung may mga na-invest na kayo sa isa, may negosyo pati kayo, magkahati kayo sa pera, magkahati kayo sa bahay, si, magkakaproblema patuloy dahil lang dyan sa ugali mo. At dahil lang sa hindi ka masunurin, hindi ka marunong makinig. Ayaw mo magpasakop sa asawa mo. Ano ba nakalagay sa Biblia? Di ba ipinag-uutos ng Panginoon na ang babae dapat magpasakop sa lalaki? Bakit hindi nyo kayang sundin yon? Tapos magdadahilan pa yung iba dyan. Ay kasi ka-inspired, ay kasi ganito. Nagdadahilan ka pa talaga? Ibig sabihin, sinusuway mo ang Panginoon? Talaga naman ka-inspired ang babae ay dapat magpasakop sa lalaki. Upang talaga namang maging maayos ang isang relasyon, maging mabait ka, maging masunurin ka sa mister mo, sa boyfriend mo, maging maayos ka, maging maayos kang kausap, maging totoo ka magmahal, maging tapat ka, maging mabuti ka sa lahat ng panahon. Ingatan at alagaan mo din siya tulad ng pagmamahal niya sa iyo, ka-inspired. Sa isang mga magiging dahilan niya kung bakit hindi ka niya magagawang iwan kailanman o ipagpalit sa iba, ka-inspired. Sa mga inspired po, maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog nito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga di pa po nakasubscribe, ay pasubscribe mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging update kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, para may lang po ako sa aking Facebook at pakichat ako. Ako mismo magre-reply sa inyo sa problema niyo sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!